Ngayong araw nga, biyaheros, magbabiyahe tayo mula Santo Tomas Isabela hanggang sa dulo ng Luzon. Dadaanan natin ang shortcut papuntang Gonzaga, Cagayan. Pupuntahan din natin ang bagong-bagong bukas na Yuan Beach House at makikisaya tayo sa mga sikat na content creators ng Isabela at Cagayan. At syempre, hindi rin natin palalagpasin na puntahan ang walang kupas na ganda ng Balay Baybay. Alas otso nga ng umaga nang makarating si Yawa Tux at saka si Mister Singkit dito sa bahay. Sila pala kasi ang makakasama ko papuntang Balay Baybay at Yuan Beach. Pagkaraan nga namin dito sa may Kansan Bagutari Bridge, dumaan pala muna kami dito sa may Flying V para magpagas. Eksaktong-eksaktong paubos na nga ang gas ng aking motor nung dumaan kami rito. Kaya naman nakagastos ako ng two hundred fifty pesos. Dahil palakas na nga ng palakas ang ulan nung nagpapagas ako dito, ay isinuot ko na rin ang aking kapote. Kaya nga kahit sobrang lakas ng ulan ay patuloy pa kami sa aming biyahe. Dito na rin pala kami dumaan sa may bypass ng Cabagan para mas mapabilis ang aming biyahe. Pagkarating nga namin sa may bandang San Pablo, mas pinalakas pa ang bugso ng ulan at nagsisimula na ngang mabasa ang aming mga gamit. Hanggang sa makapasok nga kami sa probinsya ng Cagayan, patuloy pa rin ang paglakas ng ulan. Mga ilang sandali lang pala ang nakalipas ay namatayan ako ng motor. Bali may problema pala itong aking motor, bigla-bigla kasi itong namamatay. Kaya nga tuwing nag-overtake ay nag-aalangan ako kasi baka mamatayan ako sa gitna. Sa biyahe ko nga papunta pabalik, mga twenty times akong namatayan. Dahil umapaw nga ang tubig sa may bandang Tuguegarao, nadatnan naman kami ng traffic dito sa may bandang Peña Blanca. Makalipas nga lang ng ilang sandali, nakarating na rin pala kami dito sa may bayan ng Iguig. Dito nga sa may bandang Iguig papuntang Alcala, dito yung pinakamagandang daan. Favorite ito ng mga mahilig mag-trail. Paano ba naman kasi, hindi mo na mabilang ang dami ng lubak. Mga bandang alas onse na nga na makarating kami sa bayan ng Gattaran. Nag-ayos lang kami ng konting gamit kasi sobrang basang-basa na talaga. Mga bandang alas dose naman na makarating ako sa may bayan ng Santa Teresita. At dito nga hinintay ko si Yawa Tux dahil medyo napabilis ako ng takbo. At dito nga sa lugar na ito ay pang-anim na beses ko nang namamatayan ng motor.
Pinaka-favorite spot ko, kapag pumupunta ako dito ng Gonzaga o Santa Ana, kapag nadadaanan ko to, manghang-mangha talaga ako sa ganda ng view dito.
Mga bandang twelve fifteen p m naman nang madaanan namin itong arko ng Welcome to Gonzaga, Cagayan. Dito banda, paubos na rin ang aming gasolina kaya naghahanap kami ng gas station.
Nagpagas ako ulit, two hundred fifty pesos.
Matapos nga kaming magpagas, dumiretso na kami kaagad sa Yuan Beach House. Matatagpuan naman ito sa Barangay Batangan, Gonzaga, Cagayan. Pagkarating nga namin dito, biyaheros, ay pumasok na kaagad kami sa aming kanya-kanyang kwarto. Eh alam niyo ba, biyaheros, dito sa Yuan Beach, meron silang anim na room. Dahil pwede nyo ang rentahan ang beach house na ito, ay kompleto sila sa amenities. Kaya naman sulit na sulit talaga kapag nag-auwi kayo dito. Medyo masama nga yung panahon nung narito kami, pero ito yung itsura ng beach house mula sa labas. At ito naman yung itsura ng buhangin at dagat.
At kung ayaw nyo naman sa labas o sa dagat, huwag kayong mag-alala dahil meron naman silang private pool dito. Kasama na nga pala ito sa ma-enjoy nyo kung sakaling magawi kayo rito. Kinabukasan naman ay pumunta naman kami sa Balay Baybay. Talaga namang sampung beses na akong paulit-ulit dito pero hindi pa rin ako nagsasawa sa ganda ng Balay Baybay. Tamang-tama nga nang makarating kami dito, may ginaganap na children's party ang Balay Baybay. Ganito talaga ka-generous ang Balay Baybay kahit nadaanan pa sila ng ilang bagyo. Nang namalagi pala kami sa Balay Baybay, dito kami nag-stay sa loob. Kaya nitong mag-accommodate ng maraming tao. Ang nagustuhan ko nga dito, eh napaka-instagrammable ng bawat corner. Ito pala yung kanilang higaan sa taas na pwedeng mag-accommodate ng maraming tao. Maging sa labas nga nito, eh napakasarap pagmasdan.
Hi guys! Kaway naman kayo sa aking ano.
Kaway! Kaway kami!
Pagkapasok nyo pala sa loob ng loft, ito ang tatambad sa inyo. At yung kwarto sa baba, pwedeng mag-accommodate ng maraming tao at fully air-conditioned pa. Kaya naman, sobrang naging komportable talaga ang naging tulog namin dito sa Balay Baybay. Kita nyo naman yung tulog ng mga kasama ko, mahimbing na mahimbing. Maraming maraming salamat pala kay Ma'am Mati sa pag-invite ulit sa amin dito sa Balay Baybay at sa Yuan Beach House. Maraming maraming salamat, biyaheros, sa inyong panonood hanggang sa dulo. Hanggang sa susunod na biyahe natin, mabalo!